Hello guys, morning. Nandito tayo ngayon sa ano, yung pinagputol-putol na puno ng sampalok dahil ano, uulingin na ito. Hindi na kasi ito pwede mapakinabangan na pabungahin dahil nabuwal ito nung kasagsagan ng bagyong Odette. At ito yan guys, oh. Hindi pa sila nakapag-uling agad dahil pinapatuyo pa nila yung dahon. At ngayon medyo okay na. Ayan oh. At meron na sila ditong preparasyon. Dito nila ipa-file yung kahoy. Kakamada na dito at dito nila at ano, pagkatapos nila magkamada, i <clears throat> lagyan ng ang gilid, lagyan ng ang tawag nito, padding, para matabunan ng lupa ang ibabaw. Makikita natin yan guys pag ay nandito na sila, pag nakapag uh, kamada na nila ng kahoy. At pagkatapos nito guys, mahawa na ito, tapos lang mag-uling, eh, pwede natin ito taniman ng ano, mga bungang kahoy tulad ng Indian mango, avocado, at iba pa. Ayun guys, doon sa kabila yung munting hardin ko ng mga gulay. Ayan, mga alagbati ko, mayabong na. At ngayon guys, ang panahon medyo makulimlim dahil may low pressure ata. Hindi ako nakapanood ng balita kagabi. Ayan oh. Ito yung mga kahoy na uulingin nila. Madami ito. At yan doon naman sa may masukal pa na sa dulo guys, eh, kasama pa rin yan sa area ko. At yung ibang kahoy pwede nila putulin yan para kasama sa pag-uling. Marami-rami talaga ito guys.
At dito, yung nabuwal na puno ng sampalok, eh diyan natin tataniman natin ng <clears throat> panibagong punong ano, bungang kahoy tulad ng avocado. Dahil ang avocado guys, demand ngayon dahil sa taglay nito ng sustansya. At dito yung mga gabihan natin dito ay marami-rami rin ito. At ito naman ay yung tawag nito, yung mga tumubo lang na hindi tinanim. At <clears throat> kukunin namin ito ng kapatid ko dahil itatanim namin ito dun sa area namin sa Pinamungahan. Marami din ito guys. Punta tayo dito guys. <clears throat> Ito nga pala yung ano guys, oh, yung <clears throat> pigiri ko. Pero wala na itong baboy ngayon dahil hindi, wala pa tayong makuha ang biik. Sayang guys, oh, laki-laki pa naman ito ng ano ko, um, babuyang ko. Pero baka sa isang taon sana'y wala na yung A S F. Makakuha tayo ng panibagong biik at makapag-alaga ulit tayo ng baboy dito. Ayun, aso na lang natira dito guys. Ayun guys, oh, pananim ng gabi, ang dami guys. Ayan. Pananim na yan, pananim yan guys. Ililipat yan. At dito may mga aloe vera din dito guys. Ayun, doon naman guys, yung sa bahay ko doon. Okay guys. Ah, hanggang sa susunod na vlog. Okay, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at paki-follow na din sa aking F B page. Okay guys. Bye bye. Good morning.